Pati Kalingap, tatamaan dito ha. Kalingap Foundation ha. Huwag niyo ako tatakutin ha, na padadala niyo ako ng subpoena ha, na ako ay padadala niyo ng ano nga to? Love letter. Kung nagawa niyo yun sa iba, huwag na huwag niyo gagawin sa akin yan. Hindi niyo pwedeng gawin sa akin yan. Nasabi ko sa inyo, may tao kayo nakakawala oh. Namomonitor niyo ba to? Mga reaktor ng Kalingap? Hmm? Yung founder ng Kalingap, yung anak ng founder ng Kalingap, yung asawa. Namomonitor niyo ba ito mga tao niyo? Hmm? Tutulog-tulog ba kayo dyan? Ang laki-laki foundation niyo. Rehistrado kayo, lisensyado kayo. Ano, lisensyado kayo ng mga ano? Ang insulto ng batang walang kalaban-laban? Hmm? Ito, aksyonan nyo to ha. Kayo mga reaktor ng Kalingap, ikaw Birador. Ikaw Direk Noelsa. Ha? Jubilito, tingnan ko galing nyo ngayon. Ito ba, kaya nyo? Hindi. Pag hindi nyo kinayang reaksyonan to, ako babanat dito. At pag hindi nyo ginawa sa loob ng 24 oras, sinasabi ko sa inyo, re-reaksyonan ko rin kayo. Maglaban-laban tayo. Ano kayo ng tatay nyo? Tutulog-tulog kayo dyan. Jubilito, tingnan ko galing nyo ngayon. Ito ba, kaya nyo? Hindi. Pag hindi nyo kinayang reaksyonan to, ako babanat dito. At pag hindi nyo ginawa sa loob ng 24 oras,
Ito mga tropa kids, may paparinig ako sa inyo.
Ang tatlong birthday ay ang pwede lang maging tatlong birthday si RHEINA kasi special child.
Hindi pa ako nakapagpahinga ng maayos eh. Itong tik na to nabungaran ko.
Yun lang ang pinakamasakit dito.
Ayan o.
<laughs> Wag na umattend ang hindi jongga. Ang tatlong birthday ay ang pwede lang maging tatlong birthday si RHEINA kasi special child. <laughs> Yun lang ang pinakamasakit dito. <laughs> Wag na umattend ang hindi jongga. Ang tatlong birthday ay ang pwede lang maging tatlong birthday si RHEINA kasi special child. <laughs> Yun lang ang pinakamasakit dito. <laughs> Wag na umattend.
Kakaleche-leche ka ngayon sa akin, leche ka. Laki ng katawan mo, laking tao mo. Yan pala ugali mong hinayupak ka. Hindi kita tatantanan dito. Ikaw Redzane ha. Huwag kang mayabang ha. Yan, ikakalat ko yan. Ikakalat ko yung pagmumukha mo. Gagawa ko ng paraan para maikalat ko yung pagmumukha mo na yan na nang insulto ko ng isang batang may kapansanan. Minor pa. Tapos ka sa akin ngayon. Pati Kalingap, tatamaan dito ha. Kalingap Foundation ha. Huwag niyo akong tatakutin ha. Na padadala niyo ako ng subpoena ha. Na ako ay padadala niyo ng ano nga to? Love letter. Kung nagawa niyo yun sa iba, wag na wag niyo gagawin sa akin yan. Hindi niyo pwedeng gawin sa akin yan. Nasabi ko sa inyo, may tao kayo nakakawala oh.
Namomonitor nyo ba to? Mga reactor ng Kalingap? Hmm? Yung founder ng Kalingap, yung anak ng founder ng Kalingap, yung asawa. Namomonitor nyo ba ito mga tao nyo? Hmm? Tutulog-tulog ba kayo dyan? Laki-laki foundation nyo. Rehistrado kayo. Lisensyado kayo. Ano, lisensyado kayo ng mga ano? Manginsulto ng batang walang kalaban-laban? Hmm? Ito, aksyonan nyo to ha. Kayo mga reactor ng Kalingap. Ikaw, Birador. Ikaw, Direk Noelsa. Ha? Jubilito. Tingnan ko galing nyo ngayon. Ito ba, kaya nyo? Hindi. Pag hindi nyo kinayang reaksyonan to, ako babanat dito. At pag hindi nyo ginawa sa loob ng 24 oras, sinasabi ko sa inyo, re-reaksyonan ko rin kayo. Maglaban-laban tayo. Anak kayo ng tatay nyo? Tutulog-tulog kayo dyan? May tao kayong ganito? Hmm? Yan.
Umattend ang hindi Jomcar. Ang tatlong birthday ay ang pwede lang maging tatlong birthday si RHEINA kasi special child. <laughs> Yun lang ang pinakamasakit dito. <laughs> Wag na umattend ang hindi Jomcar.
Huwag niyong ito-tolerate yan, ha? Huwag niyong kukunsintihin yan, ha? Dahil pag ito kinonsinti nyo, sinasabi ko sa inyo, magkakaleche-leche tayo. Huwag niyo akong takutin ng malaking foundation nyo. Sasagupain ko kayo. Sabi ko sa inyo, ha? Tutulog-tulog kayo dyan? Ano? Kinukonsinti nyo dahil tao nyo? Tapos ang binabanatan, yung wala sa Kalingap? Kala ko ba eh, sabi ni Kalingap Rab nyo eh, Kalingap pa si RHEINA. Ano ba talaga? Kalingap pa, hindi na. Kung hindi na, ba't nyo pinapakialaman? At kung Kalingap pa, bakit nyo binabanatan? Bakit nyo pinababayaan banatan ng tao nyo? Insultuin. Nasabi ko sa inyo, hindi po pwedeng ganyan, ha? Sasabihin nyo, galit ako. Totoo. Bakit kayo hindi kayo nagagalit sa ginawa ng tao nyo? Ano, Birador? Presidente ka na, Karepa, Bios, o ikaw, Jubilito, sino sa inyo ang ano? Presidente dyan? Ano, hindi nyo kaya tao nyo? Ha? Akala ko ba Kalinga Foundation para tumutulong yan, nagcha-charity yan. Eh bakit nang insulto ng bata? Ng bata na walang kamuwang-muwang. Kung galit kayo sa mga kumuha dyan, kami banatan nyo. Hindi yung batang walang kamalay-malay. Hindi lang yung bata yung insulto nyo, pati buong pamilya niyan.
Ay, nayupak na. Anong klaseng pag-uutak mayroon kayo? Hmm? Hindi nyo kaya? Hindi nyo na monitor to? Anong klaseng foundation kayo? Anong klaseng pagtulong ginagawa nyo? Pagka wala na yung beneficiary nyo, babanatan nyo ng ganyan? Ito, pe-personalin ko to. Yung apat, hindi ko naintindihan yun. Laglag na yun. Si Kunyang, si Yasa, si Pikwa, si Kanor, wala na yan. Aana lang sa akin yan. Kahit ano pa, hindi na makakapanakit yan. Wala nang kakayang manakit yan mga yan. Dahil napatunayan ko na kasinungalingan la. Ilang araw ko rin trinabaho yung mga hinayupak na yan. Ngayon, ito naman. Katatapos ko lang sa apat. Ito, may sumusulpot na naman. Hoy, Kalingap, may nakakawala kayong aso. Kahit aso yan, hanapin nyo. Talian nyo, para hindi nakakawala kung sino-sino kinakagat. Anong klaseng foundation kayo? Kala nyo ha? Sermon ngayon naabutin nyo sa akin. Lahat kayo, papasukin ko kayo dyan. Lahat ng reactor ng Kalingap, pakikialaman ko kayo. Pati mga beneficiary nyo, kailangan pakialaman ko, pakikialaman ko yan. Ah, himik kami rito, pinakikialaman nyo kami. Yung aso nyo nakakawala oh. Binababayaan ng mga gat ng mga gat. Ayusin nyo yan ha, huwag nyo kusintihin yan ha. Sinasabi ko sa inyo. Pakikialaman ko rin kayo. Pinagmamalasakitan namin yung bata. Ginagawa namin paraan para mapaayos ang buhay. Pagkatapos kayo, gaganyan ninyo. Kailan pa ba to? Kailan pa ito nung nangyari? Kadarating ko lang eh. Galing ako doon sa bata na yun eh.